Alam nyo ba kung kaano kadumi ang cockroach? Kaya kailangang linisin. Bago maglinis, kailangan isprehan lahat mga corner. At pagkatapos isprehan, lumabas ka dahil ang amoy ng spray ay hindi maganda sa iyong katawan. So after 2 hours or 3 hours na naisprehan mo, balikan mo at ganito na ang mangyayari. Mamamatay na mga cockroach. Kaya ayan, naghihingalo na sila. Sa isa nangatumba. At yan, upside down na ang mga cockroach. So ganito lang, easy-easy lang. Tapos, pag nangamatay na yan sila, ilagay mo na sa basurahan. Yan, nakakaano nga. Pag pinick up, parang yung tainga ko ba parang tumatayo, pero okay lang. Ganun talaga ang buhay. Kailangan mong kumilos para sa magandang kinabukasan. So, ganito pala yung mga uk-uk yan, cockroach. So, ang mga cockroach ay ang daming ano nila. Maraming paa. At yan, pag na-sprayhan na sila, ayun, matutumba na at parang ano na sila, waiting na lang. Hintay na lang para matapos ng hininga at pwede nang ilagay sa basurahan. So, lahat yan. Lahat talaga kapag na-sprayhan mo yung mga sulok-sulok ng iyong bahay, dahil dito kasi bago lang bumaha. Kaya kailangan isprayhan dahil nandoon yung mga, ito nga mga cockroach, oh, lumalaki na sila. May mga maliliit. Kasi ano pa yun, bagong pisa pa yun na eggs, na itlog nila. So, ayan. Pag titingnan mo, oh, ganun lang sila kasimple. So, simpleng spray lang. Kahit anong spray. Bumili ako ng ano, spray. So, isang ano pa lang, isang gamitan pa lang. So, bawat ano, every once a week or twice a week, ganitong gawin para tuluyan na silang maglaho. Kasi, ayun na, oh, may nangingitlog na sila. So, dadami yan. At nadamay pa yung ano, oh, yung gagamba. Ayan, nag-ano rin, natumba rin siya, oh. Naghihingalo din. Nadamay. Kaya powerful talaga ang spray na ito. Kasi pag nasinghot nila, diretso, mamamatay. Hindi pa muna mamatay. Mag-ano pa, maggalaw-galaw pa yung mga paa nila. After galaw-galaw yan, mga ilang oras, mamamatay na sila. Pag namatay na yan, mabawas-bawasan na yung mga numbers ng cockroach na dumadami. Tapos pati yung eggs nila natatanggal din. Kaya pag nadadama yung itlog nila, wala nang next generation. So lahat na ay mamamatay. So ganun lang maglinis.